So, hello guys! Welcome to my mini vlog! So, mag-inis tayo kapampangan version. So, minuna kaya po lege rin mo yunan. Bayo po rin ang ulas. Kasi po masakit sa po rin ulas. Lalo na po po itong lalo na po po itong buhag kaglo. Ang po rin po manika. Lagi ko na po sa iyo. Para na po yung makakalat. Para po na po alam po. Ang kaya po lege ako minuha na po. Maglege ako po. Ako kung ano po yung lasmi po. tapo po, tapos po, maka na nang po kung lugu ka mama ko. Po, tapos po, sige na na naman yung mga klinis hindi Ngayon po, lagi ko na po kini. Akala yung kaya papi may manika. Po, tapos po, akit na po po mama ko. So, matatapo ka na yung organizer. hindi po, lalagay kaya po kini. Kaya maglupang stepping. Lagi dip, lagi ako niya po kini. Lagi dip po kanik kanik. Lagi ako na po kini. Po rin skin care. Ang po po rin yung pasabit-sabit. Lagi ako na luri po. Ang po rin susi para po. Ela po mawawala. sabit po lang po kay Kaya kayong bali. hindi po sinabi ko niya po. May ne, ah. May buka po manabo. hindi po kasabit ko po kayo. Sinabi ko niya po yung metong. So, po ay so mga uh, puring rin yan hmm. mga itong ko si nami ay so mga puring na papakila babo okay, kaya kila mag hindi po may balik na ako po na po rin baso tsaka na ako po may pinggan ay kasi pag nani naglagay ng drinking tsaka kaya po

yun na naman po rin kaya kami pinggan kayo ni bata na mawawala panto ng dana naman na kami pinggan yun po kayo ni maglilis na ako po kayo ni kaya kami gaya yun nga kaya papi yung, yung pinsan ko po na ako papunta ng kwarto binoklat kaya papi ni yung... kaya kami solo ang popin blower para po makapagay so